Ayan po, ipapakita natin sa ating dashboard. So ayan, yung unit natin is Isuzu. Isuzu D-Max twenty-four. Ayan po, uh, negative five thousand, then yung kanyang uh, uh, negative twenty thousand. Yun. Ito po yung ating odometer is uh, one hundred thirty-nine thousand seven hundred sixty-five. So yun po ang tinakbo ng ating uh, unit. So magandang araw sa ating mga kalyabi dyan or sa ating mga car owners na mayroong unit nito na Isuzu D-Max twenty fourteen year model. So bali may project tayo dito na yung concern ng ating client is yung kanyang dashboard ay nababahala na siya kasi uh, mayroong nag-a-appear na negative five thousand, I mean, then uh, yung kanyang uh, negative twenty thousand. So bali uh, sabi niya, bagong change oil, bagong palit ng air cleaner, nagpa-P M S na daw siya, palit na uh, fuel filter. So bali yan po, hindi pa rin nawawala yung kanyang uh, uh, negative uh, five thousand at saka negative uh, twenty thousand dyan sa kanyang dashboard. So nababahala siya at nilapit niya sa atin dito. Uh, yung gagawin po natin dyan is uh, magma-manual reset, reset tayo. Sa ating mga car owners dyan or uh, kalyabi na gusto mag-D I Y, so bali yung unit natin is uh, D-Max. Ito po yung ating button sa ating uh, steering, sa ating right side. Ito po yung ating button. Ito po. Yan, yan. Right side. May button po dyan. So bali yung concern po ni sir, ayan po, ipapakita natin sa ating dashboard. So ayan, yung unit natin is Isuzu. Isuzu D-Max twenty-four. Ayan po, uh, negative five thousand, then yung kanyang uh, uh, negative twenty thousand. Yun. Ito po yung ating odometer is uh, one hundred thirty-nine thousand seven hundred sixty-five. So yun po ang tinakbo ng ating uh, unit. So twenty fourteen year model, masipag-sipag rin. So ayan po. Ayan po. Uh, ito yung ating button sa ating pagre-resetan. Uh, sa steering niya, uh, bandang kanan ito. Dito siya makikita. So ayan yung kanyang button. So ayan, odometer. Uh, i-press mo lang to. I-press natin. I-press. Hanapin natin yung kanyang uh, select mode. Ayan, select mode. Then, long press ka naman dito sa ating button. So, long press. Yan. Uh, pupunta ka ng service. So, press na naman ulit. Service. Uh, long press. Long press ka na dyan kasi service. Service yung pupuntahan natin. Yan. Uh, maglo-long press ka. Long press. Yan. So, yan. Nagni-negative kasi, ayan, hindi na i-reset yung kanyang uh, engine oil, air cleaner, maintenance. So, yung i-reset natin dyan is yung kanyang uh, uh, buo na po, lahat na po. So, bali, long press ka. Long press sa button na dito. Long press. Ayan.
Ayan. Press mo siya sa change oil. Ang ginamit niya ma'am is uh, uh, semi-synthetic. So punta tayo ng seven thousand five hundred. Then long press ka. Long press mo yan. Long press. Ayan. So yung, punta ka na naman sa air cleaner. Yung air cleaner natin is uh, twenty thousand. Abot ng twenty thousand lang siya. So press natin. Uh, air, air cleaner element. So bali twenty thousand. Pwede siya sa twenty-five or fifteen. So twenty lang tayo. Gitna tayo. Uh, long press na naman. Ayan. May twenty-five, may twenty. So sa twenty thousand lang tayo. Ayan. Uh, long press ka na naman. Dito yung button. Long press sa twenty, sa twenty thousand kilometers. Ayan, long press. Ayan. Uh, yung kasunod natin is ang ating yung maintenance. Yung maintenance natin nakalagay is five thousand lang siya. Uh, bale, i-press natin. Lagay natin sa maintenance. Uh, long press ka naman ulit. Dito. Long press ka na naman. Ayan. Long press ka na naman sa maintenance natin. Uh, long press. Ayan. Sa maintenance, ilagay natin siya sa ten thousand. Ayan, ten thousand. Ayan. Press, press, press. Kung saan ka aabot, tsaka ka mag long press. Ayan, ten thousand sa maintenance natin. Ayan. Kasi bakit ten thousand? Kasi uh, yung ten thousand sa change oil, ayan po. Lahat kabuuan na siya. Ayan, ten thousand. Ayan, long press. Ayan, long press. Tapos, kunwari, natapos ka na. Natapos ka na sa, sa pag-set up or okay na yan, na-finalize mo na. Kasi pwede mo naman yan uh, ulit-ulitin eh. Press mo engine kung gusto mong ulitin. Press mo naman ulit sa air cleaner kung gusto mong i-ulitin or uh, mag-reset ka sa kanyang, kanyang panibagong uh, uh, kilometers run. Uh, di ganun din sa maintenance. Ayan. Pero kung tapos ka na, pumunta ka sa end. Ayan. Tapos, long press ka na naman dito sa button. Long press. Ayan, long press. Kasi tapos ka na sa pag-set uh, ng iyong uh, maintenance uh, service. Ayan. Okay ka na at uh, long press. Ayan, long press ka. Tapos, long press ka na naman kasi wala ka nang, tapos na lahat. Ayan, long press. Ayan. Select mode. Ayan. Punta ka sa odometer yan. Check natin, off natin yung susi. Off natin yung susi. Off. Tapos check natin kung nandyan pa rin yung ating uh, maintenance service or nag, uh, negative pa rin ba siya. Ayan, check natin. Naka-off yan. Ayan, switch on natin yung kanyang susi. Ito. Observe natin yung kanyang uh, dashboard. Ayan. Switch on.
Tingnan natin o kung nagne-negative pa siya. Ayan. Isuzu D-Max. Ayan, hindi na siya nakita. Ayan, wala na. Kasi kanina, pag switch on mo pa lang siya, pagbungad na naglalabasan yung kanyang negative. Ayun, so bali successful po yung ating pag, uh, manual reset sa ating uh, maintenance service sa ating uh, Isuzu D-Max twenty fourteen year model sa gusto mag-D I Y dyan at sa ating mga car owners na rin. Ayan po, uh, para sa inyo po to at uh, sana po may natutunan tayong kunting tips at uh, uh, tutorial na to. At maraming salamat po sa ating lahat. Uh, sharing is uh, blessings. Maraming salamat po. God bless.
Please support. Don't forget to follow and like or share and subscribe this video. Thank you for watching.